Guys, naa ta diri banda sa may Piapi Extension, no. Diri sa may boulevard ba. Dili na lang ta mo diretso dito sa trading kay traffic magud kayo nya. Diri na lang ta mo diri lang ta agi pasulod kay para maiwas ta sa traffic dito banda. Ug karon diri ta moliko banda sa kuan, padulong ni sa may Roxas Extension. Ug makita nimo ning naay gym, no, diri banda daghan kay ning magluto diri pagkagabi eh. Ug usahay naay magdula, pero karon giparkingan ng mga sakyanan, no. Nya karon mo diretso lang ta ni. Makita nimo diri sa tumoy naa ni siya gi-construct diri, mo ni sumpay sa Roxas Extension ug padulong ni sa coastal. Tanawa, hapit na maayo, no, ug hapit na mahuman. Ug kining dalanan nga atong giagian padulong ta dito sa may Bukana Barangay Hall, no, atong seventy-six das iba dito may sa Seawall padulong. Diri lang ta agi banda para makita po nato diri ang mga dalan kung unsa gid ka pitos ug unsa ka kakuan ni mga balay diri dikit-dikit. Nya makita nimo diri, no, nga murag duot na ning kuan diri kay daghan man gud kay nakaparking diri sa may kilid gud. Unya padayon lang ta dito sa unahan, no, ug makita nimo diri banda nga naa tay mga kasugat. Nya hinay-hinay lang ta kay lisod kaayo nga magbangga ba kay ang dalan perting pitusa. Makita nimo ang mga balay diri nga naay mga dagko nga balay na diri bisag ingani ang sitwasyon diri. Pero kung makita nimo diri sa kadalanan, daghan gihapon mga sakyanan manulod, no, bisan pag apiki kaayo ang dalan. Naa tay mga kasugat diri mga motor diri na man gud ni moagi mga motor, dili na dito sa highway ba kay ang uban man gud sa traffic nya shortcut na lang pud diretso ba. Nya pag-abot nato diri sa unahan ay crossing diri. Mao ni ang eskwelahan, no, kaning nay taas nga building niya. Ang sa left side ani mo ni naay basketballan diha. Nya kung straight nimo ning dalanan ni kuan na ni dito sa tumoy mo na na ang coastal road. Seawall na seawall diri na nang seawall diha banda nya. Padayon lang ta, no, kay pitos kay dalan, uh, mopadaplin sa ta kay naay moagi, maglisod ta agi, kinahanglan mo give way gyud ta kay para makalusot ang isa. Pero kung magsugat ang duha ka sakyanan maglisod jud kay perting apikihan sa dalan na napoy sugat to, padaplin na sad ta para makalusot na pud ta. Nya padayon ta dito sa unahan, no. Makita man nimo diri nga dagko na ang mga balay diri, no. Nya gwapo baya pud ang dalan diri, kaso lang ang dalan lang dili lang lapad. Nya natay makita dito murag mga bakal dito sa unahan, murag cyclone wire ba, mo na ang coastal road. Nya ang baba ana nay makita nimo mga semento, mo na ang seawall dati sa wala pa ang coastal road. Makita nimo ang dagat diri ug ang hangin kaayo nga gikan sa kadagatan ba. Presko kaayo ang hangin. Hantod jud ni dito sa tumoy. Nya ang problema ni karon ang kilid, no, kay gipangparkingan nag mga Mga motor ba, mga motor, mga sakyanan nya perti nang kubota kaayong kilid ani karon. Lapad-lapad ba unta ni ang dalan diri pero mao lagi ni oh, daghan kay nagparking sa kilid. Nya lahi ra gyud ang kapresko sa hangin diri sa una sa wala pay coastal road. Karon kay murag na harangan man gud nya dili na nimo makita ang dagat. Nya makita nimo lang pay landong-landong diri oh, nay mga kalubinan diri banda. Ang tumoy ani nana didto ang Barangay Hall seventy-six ba diri banda sa Seawall. Nya sa una diri naa ni kuan diri, naa ni gym diri, diri magdula-dula ang mga kabatan-unan pero karon wala natumpag na kay murag nadaot, gikaon sa taya. Mao ni ang Barangay Hall sa seventy-six A kanina sa right side, kining blue ang color. Nya ang atbang ani karon gibibo ni kay ni pagkahapon kay butangan magbasketbolan. Daghan ang mga kabataan unan diha magdula-dula. Nya nanay mga gipantamnan og mga kahoy na diri sa kilid, presko na pud kaayong dalan. Kay dili na kaayo siya init no. Nya didto sa unahan pod nay kuan didto kani street ani nay mga baligya isda diri. Kanang mga kuha nga isda diha banda sa atbang dagat. Diri pod na nila pang display pero ang uban lagi pod gikan pod sa bangkiruhan. Muna nga swerte kay ka makatunong ka atong presko nga isda nga gikan diri gipasol ba. Kay labas pa kaayo. Makita nimo diri no nga lahi ra gyud tong wala pang coastal road kay madunggan nimo ang tingog sa kadagatan ba. Nga hangin pod nga perting presko sa hangin. Karon kung wala ning kahoy perti gyung inita diri, kung sulod ta diri aning gamay nga dalan no. Tanawa kung unsa ka.